Posibleng matuldukan na ang 5 dekadang problema sa insurgency sa bansa sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kasunod yan ng paglagda sa kasunduan ng gobyerno at National Democratic Front of the Philippines. Ayon kay Presidential Advisor on Peace Process, Secretary Carlito Galvez Jr., ang Oslo Joint Communique ang nagbibigay daan upang magkaroon ng mas malalim na ugnayan ang gobyerno at NDFP. Sinabi naman ni Pangulong Marcos Jr. na ang hakbang na ito ay bahagi ng adbokasiya ng gobyerno para sa tahimik at nagkakaisang bansa. Hiningi rin ng Pangulo ang suporta ng publiko sa naging hakbang na ito ng pamahalaan. Nilinaw naman ni Defense Secretary Gilberto Teodoro na hindi maituturing na resumption ng dating peace talk ang bagong kasunduan.
Both parties now hope that through the formulations of the framework agreement that will set up the parameters for the discussion of the future talks and eventually lead to the final peace agreement.
These are exploratory talks. There are no formal peace talks yet. And so, the people who are reacting are jumping the gun. All right? Ang klaro dito is that the armed forces will continue their law enforcement operations.